Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang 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 uh, araw po sa inyong lahat, mga minamahal ko mga kababayan. Muli, uh, nandito na naman po yung lingkod Epifaniolabrador sa ating programang Kumpirmado. At syempre bago ang lahat, binabati muna po natin ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na nakasubaybay, tumututok po sa inyong lingkod Epifaniolabrador dito sa ating programang Kumpirmado. At syempre, hindi natin pwede kalimutan yung ating mga bagong mga subscribers. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po mayroong mga mahalagang kina, uh, pinag-uusapan dito sa ating uh, programa. Lalong-lalo na po patungkol po sa mga katiwalian ng mga politikong korap ng mga abuso sa kanilang mga pera at kapangyarihan. At syempre, sa araw na ito, ha, speaking of uh, mga umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan, patuloy po natin, ito po ay part two, ha, patungkol ho dito sa isang mayor ha, ng Anda, Bohol na si Angel Angelina uh, Simacio, ha, na kung saan ha, ito po yung matindi. Alam niyo po ba mga minamahal kong mga kababayan na itong mayor na ito, maliban na siya ay nakasuhan ng, ng pagkadami-daming mga kaso na kung saan dahil nga sa kanyang pagnanakaw sa pera ng taong bayan, marami pa pala itong mga kabalbalan. Ayon ho sa ating nakalap na impormasyon na ito palang mayor na ito ay protekta, protektado niya o talagang sumusuporta sa kilusang N P A. Ha? Kaya pala malakas ang loob nito na gumagawa ng kabalbalan kasi eh, anytime pwede siyang umakyat doon sa kabundukan. Pwede siyang umakyat at doon magtago sapagkat siya ay talagang uh, supporter ng uh, New People's Army o mas kilala sa katawagang N P A. Mga minamahal ko mga kababayan. At maliban dyan, ito rin palang mayora na ito, ha, na si Angelina Simacio, ay protector din ng droga mismo dyan sa Anda, Bohol, maging sa mga pasugalan. Ha? So, maliban sa kanyang uh, gustong gawin ngayon, na kung saan yung parang water district nila dyan na pinagkukunan ng uh, tubig ng mga kaibigan, mamamayan, mga kapwang Pilipino natin dyan sa Anda, Bohol, gusto niyang i-loan sa bangko na nagkakahalaga na three hundred thousand. Ah, three hundred thousand. Ah, malinaw yan, three hundred, ah, three hundred thousand, sorry, three hundred million pala. Ah, sorry ho. three hundred million sa bangko para magamit niya sa darating na eleksyon two thousand twenty-five. Na kung saan hindi dapat yan mangyari dahil yan po'y pinagbabawal. Kaya po natin dito yan, ha, pinag-uusapan nang sa ganon ay maalarma po. Ha, maalarma, malaman ho ng gobernador, ha, dyan sa Bohol, yung ginagawa, yung planong gawin nito ni Anda, ah, Mayor ah, Angelina Simacio, ah, na kung saan mahigit thirty years na nanungkulan dyan sa Anda na wala namang nagawang mabuti. Ha? Walang nagawang mabuti. Mas maganda pa po yung nagawang uh, mga project nung isang mayor dyan. Ha? Na, na kung saan ay naging mayor na sa loob lamang ng uh, uh, isa't kalahating taon ay nakagawa na ng mga proyekto katulad doon ni Mayor Amper. Ha? Na kung saan itong si Mayor Amper, maliban na siya ay tapat sa kanyang tungkulin, ginagawa po niya yung kanyang tungkulin na kung saan na mayroong katapatan na walang, ha, walang halong pagnanakaw. Hindi katulad nito ni Angelina. Angelina pa naman ang pangalan mo pero demonyo kang hayop ka. Tumataba ka na lang kasi sa kasuwapangan mo, ha? Kababae mong tao, magnanakaw ka sa pera ng taong bayan. Ha? Hindi ka na nahiya sa pagiging baboy mo. Ah, sa bagay, baboy ka nga. Wala namang hiya talaga basta baboy. Ha? Pero sana isipin mo yung gagawin mo. Mag, maglo-loan ka ng three hundred million. Saan mo ilalagay? Saan mo gagamitin? Ilalagay mo sa bulsa mo para magamit mo sa darating nitong eleksyon two thousand twenty-five. Bakit nasaan napunta yung kita niyan? Hindi ba't kada buwan naman nagbabayad yung taong bayan dyan sa Anda, Bohol? Ha? Every month nagbabayad sila. Depende sa nakukonsume nilang tubig. Saan napupunta yan? Sa bulsa mo pa rin. Anak naman ng kahayupan, no? Alam nyo, mga, alam nyo kasi mga minamahal ko mga kababayan, balita ko po kasi, merong kasabwat itong si Anda, uh, Angeli, Angelina si, si Masio na mga nasa gobyerno. Ha? Katulad nitong congresswoman na si Tutor. Ha? Congresswoman Tutor.
Siya po yung kasabwat nito ni Angelina Simacio, na kung saan talagang pareho pong may nag, pareho silang nagmamay-ari ng mga naggagandahang beach dyan. Biro mo ha. Ikta-iktaryang beach, ha, lupain na, na, na naging beach. Mayroon itong si Congresswoman uh, Tutor. Saan galing yon? Saan ang galing yung kanyang mga malalaking lupain na yan? Saan galing yung pera niya? Naging congresswoman ka lang? Nagkaroon ka na na naglalakihang ano, pati ito si Mayor uh, Mayor Angelina Simacio. Mga kababayan, ah, nananawagan kami sa Senado, nananawagan kami sa Kongreso, nananawagan kami sa ating Pangulo. Pakisilip naman po, may ginagawa na naman pong kahayupan, katarantaduhan yung mayor dyan sa Anda na kung saan yung pera ng taong bayan binubulsa lang. Ha? Sana po kumilos dito uli yung ombudsman at magkaroon uli ng pag- pag-iimbestiga patungkol ho dito, ha? Patungkol po dito sa ipinalabas na ito, ha? Sa, sa issue na ito na kung saan kukuha o maglo-loan ng three, uh, three hundred million etong si Mayor uh, Mayor uh, Simacio para gamitin, gastusin sa darating na eleksyon two thousand twenty-five. Kasi hindi na siya nabibigyan ng project eh. Kaya hindi siya binibigyan na ng project, hindi na pinipirmahan ah, ng uh, mas nakakataas sa kanya yung mga project na kanyang mga uh, proposal dahil nga sa nangyari na nagkaroon siya ng napakaraming kaso. Hindi lamang siya nakukulong dahil nga po sa marami siyang judge na binibigyan ng pera. Marami siyang mga padrino na nabibigyan niya ng naglalakihang pera na kung saan nagpapakasasa sa pera ng taong bayan. Mga minamahal ko mga kababayan, napaka, napaka ano po talaga, napaka-critical ho ng sitwasyon ngayon ng Anda Bohol. Sana po dun sa mga kababayan nating makakapanood dito, please lang, pakishare po ito sa ating mga kababayan, lalong-lalo na po sa nakakataas. Ha? Lalong-lalo na po sa ating mahuhusay, magigiting na mga senador, maging sa ating mahuhusay at magigiting na mga congressman. Pakitignan ho ito. Ha? Pakitignan ho ito, pakisilip ho ito, pakiimbestiga ho ito, sapagkat kawawa po yung ating mga kababayan dyan sa Anda Bohol kung maipagpapatuloy, magwawagi itong si Mayor uh, Angelina Simacio sa kanyang masamang balak. Ah, na kung saan yung uh, pagmamayari ng taong bayan o ng munisipyo ay para bagang inaari niya kanya na. Ah, na ilulo niya pagkatapos yung pera, hindi naman niya dadalhin doon sa anumang proyekto, kundi gagamitin niya sa pagbili ng mga tao na bibili yung kanilang mga prinsipyo. Ah, yung kanilang mga prinsipyo pagdating ng eleksyon.
Kaya mga kababayan ko, ito yung ito nga po yung sabi ko, sabi ko nga eh, napaka napakalungkot isipin na may mga katulad ni Mayor Angelina Simacio na nananatili sa kanyang posisyon. Kasi nga, nakita niya kasi, nakita ng mga politikong ito na kahit gaano sila kasama, basta may pera silang binibigay na malalaki, talagang mananatili sila sa kanilang posisyon. Dahil pag may posisyon sila, hanggat may posisyon sila, mala- malawak yung kanilang magagawa at mapoprotektahan nila yung kanilang mga sarili sapagkat sila nga ay may mga posisyon. Ha? Kaya nga tayo po dito, mga Pilipino, ay sana'y magkaisa. Ha? Magkaisa tayo na yung mga katulad nito ni, ni Angelina Simacio ay maalis sa kanyang pwesto. Ha? Munang ako ning hangyo gyud ko sa mga taga-Anda. Nakit-an naman ninyo kung unsa kabuutan, unsa ka matinud-anon si Mayor Amper. Pero ngano man nagi baylo ninyo ang inyong prinsipyo tungod la sa kwarta na gihatag nito ni ano ni Angelina Simacio. Ha? Karon kung dili mo makaagwanta, gusto gyud mo modawat og kwarta gikan sa iyaha, dawatan ninyo. Pero kung huna-hunaon ninyo kung naa gyud mi paghigugma, ha, sa mga katawhan diha sa Anda Bohol, nilabi na sa inyong lungsod, iboto, ha, iboto si Mayor Amper. Kay si Mayor Amper lang ang mayroong kakayanan na palaguin, pagandahin, at makatanggap kayo ng isang mahusay na paninerbisyo sa pagkatao ni Mayor Amper. Ha? Napakahusay ng ano na yan, mayor na yan. Dahil lang sa pera nito ni Angelina. Dahil lang sa pera na binigay niya sa inyo, na galing naman sa pagnanakaw niya, tinanggap ninyo. Hain naman ang inyong pagkatao, hain naman inyong mga prinsipyo. Mahulog ini na mga baga mugnaong mga taga-Anda na mudawat kamo sa kwarta ni ano Simacio. Ha? Wala wa, wala gyud nabilin sa inyong prinsipyo. Nakitaan man ninyo ang iyang mga gipangbuhat, di ba? Dugay na. Dugay na na nagsugod siya pagpatindog sa gitawag nila og kanang uh, basketball court ba na kanang uh, unsay tawag ana, uh, murag uh, nalawa, nawala sa akong kuan, no? Pero gingon nako, paghuna-huna mog tarong. Ah, si si Mayor Amper pa ang nahimong mayor diha. Daghan kayo siyang mga proyekto, mga project na nahuman. Samtang ini si Angelina ay hastang iyang bana, dugay na sila na nerbisyo, wa gyud sila nahuman, puro na lang sinugdanan, wa gyud katapusan. Samantalang si Mayor Amper, napakita niya ang iyang makaya, wa gyud niyo na tan-awa kay ngano gamay ang hatag. Way gihatag. Unsa man? Mga kaigsunan. Karon tanawa unsay ginabuhat karon ni Angelina. Kay gusto siya makabawi sa iyang gipanghatag ninyo. Nagabuhat siya og mga kuan milagro.
Ha? Nagabuhat siya mga milagro kasi syempre dili gud na siya mo dili na siya mo sugot na namuhunan siya tapos dili siya mo income, di siya mo tubo, di gud na mo sugot. Mo na daghang mga politiko karon na naka, mubuhat og bisag unsa mga milagro kay para sa ilaha aw ang ang kuan man eh, ang, ang, ang solusyon ani para makuan kita, manatili kita sa atong posisyon, bayran nato ang kuan mga tao. Kay mga baga mag wa may mga prinsipyo mga tao diri sa Anda, bayran na lang nato. Ha? Hindi ba kayo nahihiya mga taga-Anda Bohol? Iboboto nyo yung katulad ni Angelina Simacio? Na kung saan dahil binibigyan niya kayo ng mga pera na mula sa kanyang pagnanakaw, tanggap na lang kayo ng tanggap. Nasaan na yung prinsipyo ninyo? Mahuhulog na mga mukha talaga kayong pera basta mga taga-Anda. Pero sana naman hindi lahat. Sana may mati- sana may mga Pilipino pa rin dyan na natitira na mayroong mga prinsipyo. At alam yung ano, alam yung kanilang ginagawa, alam yung kanilang iniisip, alam yung kanilang ano. Di ba? Ikumpara nyo si Mayor Amper. Di ba napakalaki ng pagkakaiba? Si Mayor Amper ni isa walang kaso yan. Ni minsan hindi nagnakaw sa pera ng taong bayan dyan sa Anda, Bohol. Pero ito tignan nyo si Angelina. Sinuspindi na ng uh, ombudsman, sinuspindi na ng Sandiganbayan. Ang dami niyang kasong kinakaharap. Kaya lamang siya nakakaligtas. Tulad nga na sinabi ko, babayaran niya ito si judge, babayaran niya si attorney, babayaran niya itong mga piskal, babayaran niya kung sino-sino para lamang maging tikom yung mga bibig. Diba? Pero sa pagkakataong ito, nananawagan ang mga tao dyan sa Anda, ha? Na, na kung saan ay nahihirapan na sa pamamalakad nito ni Angelina Simacio. Ha? At talagang nasusuka na sa kanyang mga ginagawang mga katarantaduhan. Alam nyo, salamat na lang ho sapagkat mayroon po tayong isang kababayan na talagang nagpadala ho ng kanyang, uh, talagang nakipag-usap po sa atin, pinadala dito, nag-uusap kami, pinasa niya sa atin dito yung mga proyekto na hindi tinapos nito ni Angelina Simacio. Oh, actually, nagkwentuhan ho kami. Ha? Naka-record ho yun. Nag-video ho kami. Naka-record yun. Ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon, Mayor ng Anda, Bohol. Ha? Magpaliwanag ka. Gusto kitang makausap kung gusto mo na hindi kita tirahin araw-araw dito. Kailangan mapaliwanag mo sa akin kung ano ang totoo. Ha? Baka sakaling hindi kita gawing almusal dito araw-araw. At hindi ako papayag na ang mga taga-Anda Bohol ay lulukohin mo na lamang ng ganyan-ganyan. Lulukohin mo na lamang dahil nga sa ikaw ay mapera. Ha?
Nakakaawang taga Anda Bohol. Nakakaawang mga kababayan natin dyan sa Anda na nagkaroon kayo ng isang mayora na katulad nito ni uh, Mayor Angelina Simacio, na walang kasintakaw sa pera, walang kasintakaw sa kapangyarihan. Ha? Talagang todo explain siya. Todo explain siya. Ayaw daw niya, meron ako napanood na video niya na para bagang gusto niyang sabihin doon na ayaw niya na daw yung ano, nag-explain siya doon, ayaw na daw niyang pansinin pa yung mga batikos sa kanya kasi nakakagulo lang daw sa mga taga-Anda. Sira ulo ka pala eh. Baliw ka pala eh. Ha? Piste ka palang ano ka, mayora ka. Ha? Talaga magkakagulo hindi dahil sa kanila kundi dahil sa iyo. At may karapatan yung mga tao dyan sa Anda na magreklamo sapagkat sila ang nagpapasweldo sa iyo, hayop ka. Ha? Kapal ng mukha mo. Tapos yung mga nagrereklamo dyan, balita ko, yung mga maliliit na tao gusto magreklamo sa'yo, tinatakot mo, nakakasuhan mo. Siyempre, wala nga namang kalaban-laban. Anong laban nila? Mapera ka. Sila hindi. May mga tao kang pwedeng utusan para ipapatay sila. Sila, di ba? Yan ang hirap eh. Pero ganun pa man, hindi kita titigilan. Maniwala ka sa akin. Ha? Mayora Angelina Simacio. Hindi kita titigilan sa programang ito. Talagang ipapakilala kita sa buong mundo kung gaano ka kamagnanakaw. Ha? Kung gaano ka kasiraulo, gaano ka kalupit. Kaya tayo pa'y nananawagan sa Senado. Tulad ng sinabi ko, nananawagan tayo sa pamunuan ng Senado maging sa Kamara. Pakisilip po itong si Mayora Angelina Simacio. Kaya para sa mga kababayan natin, nilabi na diya sa Anda Bohol, ha? Uh, salig lang ta sa Ginoo na mabot ang panahon na mabalik si Mayor Amper na kung saan naglilingkod ng tunay dyan sa Anda Bohol. Naglilingkod ng tunay bilang mayor na Anda Bohol. Ha? Huwag kayo mawala ng pag-asa. Ibabalik ng Diyos sa katungkulan si Mayor uh, Amper sapagkat alam nyo naman na talagang siya ay tapat na politiko na kung saan ginagampanan yung kanyang tungkulin na walang halong anumang mga panluloko, pandaraya, pang-aabuso, hindi katulad nito ni Angelina Simacio na puro pangsarili ang iniisip. Kaya doon sa mga kababayan natin, lalong-lalo na dyan sa Anda Bohol, sa mga taga Bohol, pakipasa ho, pakishare ho itong ating video na kung saan kung meron pa po kayong nakikita dyan sa Bohol ha, ng mga politiko, na mga abusado, huwag po kayo magdalawang isip na tumawag dito saan mang panig ng ating uh, bansa na mayroong katulad ni Angelina Simacio na magnanakaw, abusado, habang maaga pa, habang malayo pa yung uh, eleksyon, kailangan ho malaman na ng taong bayan kung sino-sino sila na dapat hindi natin iboto. Ah, huwag nating hayaan. Gamitin ho natin itong ating YouTube channel, itong channel na ito para po mapahayag, malaman ng taong bayan kung sino-sino yung mga politiko na dapat nating suportahan, dapat nating uh, dapat nating uh, bigyan ng pagkakataon na makapagserbisyo sa ating inang bayan.
At dito sa programang ito, magkaisa ho tayo na kung saan ihayag natin dito kung sino-sino yung mga politikong hindi dapat manungkulan sapagkat ginagamit lamang nila ang kanilang mga kapangyarihan para sa kanilang sariling kapakanan. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay ang nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming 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 salamat po.